Magandang hapon. Ito kami ngayon sa may Culasi, nagtago. Hindi pa rin kami maka-operate kay naabutan po ng bagyo. Pero gusto namin sana mag-operate, kaya lang hindi po pwede kasi malalaki po yung alon. Hindi po papayag ang Coast Guard. Dito po sila lahat nagtago. Ito po yung aming bangka na malaki. Yung maliit po naiwan po doon sa amin. Kasi hindi pa po yun naibababa. Yan siya, yung kulay green. Dito po yung Culasi Port na sinasabi nila. Bug-at mo, ilaan lang. Bailang, ilaan niya lang. Yan si Makmak. <laughs> Anong ginawa mo sa budget mo, Mak? Buga? Ano? Ha? Ay, punga, may ibilin. Mak, kung may utang ka dyan, ibilin ka namin, Mak. Ihulog mo muna, saka ta magmerienda, Mak. Karga mo muna doon. Wala kang dalang banyera dyan? <laughs>